Hello guys! Welcome back to my channel. So guys, gusto ko sana i-explain kung anong ganap, bakit tayo nagva-vlog ulit pagkatapos ng marami ng mga nangyari talaga guys. Gusto ko rin sa inyo i-share yung last 2023 ko that na-aksidente tayo in motor accident. So may bakas tayo dyan ng bukol eh talagang ayun, pero hindi na muna ngayon kasi kailangan ko talaga magligpit. At gusto ko rin video yung pagligpit ko. And ayoko nang magpatagal-tagal kung ano yung gagawin ngayon. So, yun na yung ating simulan. Kasi wala tayong masisimulan kapag ka bumalik pa tayo sa nakaraan. Huy! Hindi, joke lang. Pero, i-share ko din yun sa inyo someday, somehow. Pero for today, ang ating video talaga is maglilinis tayo ng ating bahay. And samahan nyo ako. Pero bago yon, kaya tayo bagong ligo. Kasi guys, di tayo naligo kagabi. Nag-start ako maglaba alas 5 ng hapon. And natapos ako is mga alas 12 na. Napakatagal na maglaba. Ang dami ko kasing sinalang. Pati mga bedsheet and everything. Let's go! At tour ko kayo. Char. May tao yata. Nakahiya. So, ito yung mga nilaba natin. Diba tayo ng tuwalya, ng kumot, at ng kumot pa ulit. O, diba? Ayan pa. Oh. So, ayun guys. Kaya, talagang inabot na ako ng anong oras sa aking paglalaba. And hindi ako nakaligo kagabi. So, alam naman na ang bango ko, diba? Pero usually, diba, pag maglilinis, hindi na maglalaba. Pero dahil naka-vlog tayo, for the vlog, naligo naman kahit paano, no? So, masarap maglinis ng fresh. Huy. Saka di naman sobrang bongga ng lilinisin natin dahil lagi ko naman siyang nililinis. So, ito siya. Okay naman siya, mukha naman siyang malinis. Pero, mamaya ko na-explain kung bakit tayo magaganon. Ang dami kong hanash. Pero sana, panoorin niyo pa rin tong video na to hanggang matapos. Let's go! So guys, ito na. Mag-start na tayo at gagawin natin. Huwag lang tayo magsalita pag naka-vlog, ano, yung may mahaba. At guys, gagawin natin. Ang hirap pala maglinis ng naka-vlog, ano, kasi medyo mahinhin ka. Pero usually, dapat <laughs> ganun talaga. Tanggalin muna natin yung mga laman, syempre sa ibabaw. At itong basahan natin guys is from Is. Hindi sa niyayabang natin or what, pero talagang yung mga branded is ano talaga yung performance niya. Medyo pricey rin siya. Pero kaya lang, pang matagalan siya. So guys, ngayon na ako naglinis ng nakaupo ako. Yung kunyari, ayan, magpupunas ako, diba? Ang social! Gusto ko na mag-vlog habang naglilinis. Nakaupo, diba? Tapos ang hinhin. Pero pagka ano eh, pagka walang vlog, sound trip tapos. Ayan, ano ba yun? <laughs> Eksena, eksena lang. Tapos mamaya na natin siya ulit i-reorganize. So, ayun kasi yung pinaka gusto ko sa paglilinis ko talaga.
At guys, ito yung Toblerone na ano, hindi nauubos. Tingnan nyo guys, binabalik. Sorry na, hindi ko kasi kaya umubos ng isang buong ganyan. So, hindi naman dito nakalagay itong oyster na to. Ah. Ayun, kaya i-rearrange natin yan kasi may mga naliligaw na hindi naman para dito. Naisip ko lang na maganda ring i-share ko to sa inyo. Guys, kasi, paano ba? Ang hirap din kasi talaga minsan aminin na nalulungkot ka, may pinagdadaanan ka, lalo na kung ikaw yung tao na talagang strong yung personality mo. Hindi strong na in the way na mahilig ka makipag-away or what, pero nasanay ka na kahit minsan sa paglaki mo is hindi ka yung tipo na chat ka sa friend mo na, friend, I'm so down, I'm so tired. May pinagdadaanan ako kasi ganito. Diba yung hindi kayo yung katulad nun, makaka-relate kayo sa akin. Hindi rin ako katulad nun. Kaya may time na talagang sinusolo natin yung ano, yung mga moment na we're sad at pinagdadaanan tayo. Pero ayun nga, carry lang, ang tip ko na lang sa inyo. So, syempre, para saan pa ba nga yung vlog na to? Para at least may mapulot <laughs> naman kayo mabuti dito, no? Happy din ako at nakatulong sa akin tong pag-vlog na to dahil ganun talaga na minsan normal naman talaga yun. Nagawa lang natin big deal kasi meron tayong nararamdaman. Pero normal lang pala siya. So gusto ko lang share sa inyo na baka makarelate din kayo na katulad nyo rin ako may pinagdadaanan. Gusto ko malaman nyo na normal lang siya. So, pagdaanan lang talaga natin yung proseso. Kung ayaw nyo na masyado kayong malungkot or what, so makakatulong talaga and the best talaga na maglinis tayo. Oo guys, ang sarap sa feeling kapag ka naglinis ka. Try mo. Try mo lang. Kasi nakaka-fresh siya. Makikita mo nga maaliwalas ang iyong buhay. Kapag ka malinis ang iyong bahay, malinis ang iyong buhay. Huy, ako lang nagsabi, di ba? Tara na nga, maglinis na tayo ulit. O, di ba? Magpunas na tayo ulit. Dito yun eh. Dito yun, nagpupunas ako eh. Pero naisip ko yun. Diba ito yung nakalagay dito, guys? Ang gagawin ko ngayon, placemat to. Kaya ko siya talaga nilagay na ganyan para bumubula na yung sinaing, bumubulwak na yung tubig. Nagkakalat siya dito. So ngayon, may ganito para hindi direct dito. Madaling linisin. Para maiba, dalawa lang kasi placemat ko. Papalitin ko itong blue naman lalagay ko dito mamaya. Ano yung gagawin natin, guys?
So guys, balikan time na. So guys, balikan time na nga po. NC kasi, pwede na yun. Sa NC ko kasi mag-edit niyan. Kaya ganun. Ginawa ko guys, pinakyum ko na yung tinanggalan natin kanina para madali na natin siyang maisosoli doon. Alam nyo kasi guys, ako, lumaki ako na nakikita ko si mama naglilinis. Tinatanggal niya lahat ng gamit, which is tama naman para malinis yung mga sulok-sulok. Pero ako, kaya mabilis ako maglinis dahil lagi ako naglilinis. Kapag lagi ka naglilinis, nalilesin na yung mga lilinisin mo ng mga sulok-sulok. Kasi tulad niyan, ang bilis mo lang siyang iganon kasi hindi mo na kailangan kutkutin yung mga naninikit na alikabok kasi wala siya nun. So talagang punas lang. And at the same time, pag lagi ka naglilinis, alam mo na kung ano yung ikikilos mo dito sa bahay mo. At guys, para sa akin, simple lang naman ang rules ko sa paglilinis. Pagtanggal, punas. Yung tinanggalan is pupunasan ulit. Tapos, balik organize. Ganun lang, tapos na. And kaya talaga tayo naglinis ngayon bago tayo magbalik. Nag-pure gold ako kahapon ng konti lang. Sobrang konti lang nito guys. Naniniwala ba kayo? Na 500 lang to. Kaya huwag kayo masyadong mag-ano dyan. Kasi kailangan din to sa life. Hindi ako nagbabrag or anything. Kang ganunan. Colgate, di ka ba mag-toothbrush? Ka ba bibili ng toothpaste? <laughs> O, diba? Disclaimer lang, walang bragging and everything dito. Kasi nakakatuwa pala sa ano, sa Pure Gold. Hindi ko alam kung sa iba din. Every Monday and Wednesday sila is box type lang ang kanilang baggage, walang plastic. So, isang box lang, okay na, diba? Kaysa napakaraming plastic. So, ayan, may box na tayo ulit basurahan. And ngayon, ayusin na natin siya guys. Isa pang makit sa paglilinis ng bahay guys, or ng mga, lalo na dito sa mga pagkain or mga pantry nyo. Pag naglilinis kayo, ma-check nyo din yung mga expiration nila, lalo na sa mga dilata na matagal nang naka-stock ba sa mga stock room nyo dyan. Check nyo kung malapit na ba siya ma-expire para hindi masayang. Ito guys is gift sa akin to ni NC nung graduation ko. Thank you NC. Kaya nandiyan pa yung box. Diba alam mo naman tayo, si tabi tayo. Pero may laman yan sa loob. Mga plastic. You must get to I know welcome to find the sweet dreams I found.
Guys, meron tayong champurado. Nagtitinda ako pamay na lang. Huy! Saka meron pa ulit isa. Hindi naman namin favorite to, no? Meron din tayong hot cake. Para sa mga pamangkin kong mahal. So, ayun lang guys. Natapos na tayo. At sa totoo niyan, ay ako ang hindi pa tapos. Pero itong video na to ay tatapusin ko na. Kasi lilinisin ko pa tong side na to sa ibabaw and all. Pero at least itong gusto ko ipakita sa inyong parang pantry na kusina ko ay okay na, diba? Ningal ako. <laughs> Kasi dire-diretso talaga to guys. Walang stop. Di pa nga uminom ng tubig, nakalimutan ko. So, ayun lang guys. Thank you so much for watching. I hope you enjoyed this video. Please huwag niyong kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification bell para lagi ko yung updated sa aking mga bagong videos. Bye guys! Ayun, linis tayo, ha? Linis-linis din. Bye!